Anong pakiramdam ngayon na oh, very open ka na when it comes to your love life? Kasi pinakita mo na siya sa public.
Well, I wouldn't say naman very open kasi it's not like I've revealed the person, a name, or anything, a face. Nasa sa akin pa rin naman po kung ano yung ilalabas ko sa public. And kung ano yung hindi ko po ilalabas sa public. So, depende pa rin po kung gaano ako ka-comfortable and siya ka-comfortable na kung ano man yung ilalabas.
And si Guy, comfortable ba siya? Ano yung naging reaction ng mga tao sa kanya?
Hindi po, dahil wala siyang alam sa showbiz. Wala po siyang, hindi din siya ma-social media. So, syempre, I have to respect din yung kanyang wishes. Kailangan, in a way, maprotektahan ko din siya.
So hindi ba siya nagulat na may mga fans ang nakakakilala sa kanya ngayon?
Hindi naman nagugulat kasi hindi naman din siya ganun. It's not like nakikilala naman siya or anything. He's a very private person. So, tuloy lang yung kanyang buhay. Ganon. So, tahimik pa din naman.
Last, makikita ba namin siya sa premiere night ng SRR?
<laughs> Tingnan natin, yes. Kung hindi siya busy. Thank you po.
Ayun, thank you.